Hello, hello mga mare at pare for today's vlog. Maaga nga akong nakatapos diyan ang aking gawaing bahay kaya naman kako ako'y magluluto na ng aming agahan. At habang nakaupo nga ako kanina, nag-iisip nga ako kung anong maluluto ko. Kaya nga ang naisip ko for today's ulam ay aringang sardinas. At bahala na nga kako kung ang kalalabsan na rin ay fishball o kikiam. At kung mapapansin mo nga ay may handa na nga ako diyang harina, tapos nilagyan ko na nga ng paminta at Magic Sarap. Inilagay ko na nga rin diyan ng isang lata nga ng mega sardines at nilagyan ko na nga ng isang itlog. At pagkatapos inilagyan ko na nga ay nakatamtaman na tubig, tapos hinalo ko na at naghiwa na nga ako diyan ng bawang at sibuyas. Ginayat ko na nga diyan ang bawang at sibuyas sa maliliit nga na hiwa. At pagkatapos inilagay ko na nga din sa gagawin kong fishball o kikiam. At nilagyan ko nga rin yan ng kaunting mantika at hinalo-halo ko na nga. At pagkatapos ko nga yung mahalo ng mabuti, nilagyan ko nga yan ng kaunting asukal para nga pambalanse ng lasa. Gumamit nga ako diyan ng plastic labot, nilagay ko nga sa dalawa kong kamay para nga mahalo ng mabuti. Maguhulma na nga kako ako nakatulad nga ng hugis ng kikiam, kaso nga ay hindi nga pwede aring plastic dahil nadikit nga. Kaya naman ginamit ko na nga ang aking kamay diyan at bago nga ako magsimula ay naghugas nga muna ako ng aking kamay. At ang plano ko nga ay gagawa ako ng kikiam ay kaso nga ay naging fishball. O ay di, ano pa nga baga, ay di fishball na nga laang. Napuno na nga yung isang plato kaya naman kumuha pa nga ako ng isang plato. Nang matapos na nga ako di, ari na nga kako yung aking mga nagawa. At nagsimula na nga akong iprito aring mga fishball. Nagpainit na nga ako diyan ng kawalit. Nung mainit na nga ang kawali, nilagay ko na nga aring mantika. At pagkatapos inilagay ko na nga isa-isa. At kapag nga ikay magluluto ng ganyan, ay dapat nga sa mahinang apoy. At para nga maluto ng ayos. At dahil nga kapag nilagay mo yan sa malakas na apoy, masusunog ang labas bago ang loob ay hilaw. Hinulma ko nga yan ng pabilog at isinawsaw ko nga yan sa breadcrumbs at nakalimutan ko nga na sabihin sa inyo. Isinalang ko na nga diyan yung second batch na ginawa ko. At habang nakasala nga sa mahinang apoy, gumawa na nga ako diyan ng sarili kong sauce. Naghiwa nga lang ako diyan ng isang sibuyas at nilagyan ko na nga ng suka at toyo pati na nga ng kaunting asukal. At nang maluto na nga iyan lahat ay nilagay ko na nga sa isang lalagyan. At pagkatapos ay dinala ko na nga sa lamisa at inihayin ko na. At sa sobrang dami nga ng aking nagawa ay baka nga hanggang tanghalian namin aring ulam. O ay di makakatipid sa ulam. Kumain na nga kami diyan ni Kuya James at wala nga diyan yung aking anak na bunso. At ang sabi nga ay maliligo nga daw siya sa ilog at mamaya na nga daw siya kakain. Bago nga kami kumain diyan ay nagdasal nga muna kami. Kain po tayo mga mare at pare. Thank you Lord sa lahat ng blessing. At nang matapos nga kaming kumain diyan, nag-unbox nga ako na aking parcel na in-order ko nga sa aking TikTok shop. Ari nga pala ay Korean fashion half flat close sandals from Yoto Shoes. At sa sobrang excited nga ng babaita ay sinukat na nga agad yan. At may masusuot nga kako kapag nga magnininang charis. Oh ha, sino ka dyan, Inday? Very affordable nga yung sandals na yan at 68 pesos nga lamang yan. At kung gusto mo nga ng ganyan, na ilalagay ko na nga lamang sa comment section ang link. Nang matapos na nga ako di ay ari na Naman nga kakong isang parcel ang aking bubuksan. Matagal ko na nga itong gustong bilhin at para nga maganda yung pagbablog ko. At ito na may lavalier mini clip microphone from Kakul Mall PH. Kaya naman for the go ang babaita. Madali nga lamang yung gamitin at meron nga yung clip para nga kung ayaw mong hawakan ay ikiklip mo na lang sa iyong damit. At yung kabilang dulo nga ng wire ay ilalagay mo nga sa baba ng iyong cellphone dun nga sa sinasaksakan ng headset. At dahil excited nga ang babaita ay ditinisting ko nga yan. Hello, hello mga mare for today's vlog. Ay wow! At yun lang for today's video. Salamat po sa inyong panonood. See ya! Please follow and share for more videos.